Hello mga palangga, ito dumating na ako sa Changi Village. Yan, buti pala bukas pala mga tindahan ngayon. Ano yan, ito yung maliit lang na ano, parang dry market. Ano to, ah, tabi ng dagat. Yan, ito yung hawker kung tawagin. Ito ito. Yan o. Changi Village Hawker Center. Yan. Ano yan, kabi-kabilaan yung mga uh, shops, mga tindahan. Mga maliliit lang naman. Yan. May mga kainan, kapihan, mga dry goods, mga fishing rod, dahil nga tabi lang to ng dagat eh. Kaya marami nagtitinda rito ng mga fishing rod. Pero napapansin ko parang konti lang tao. Kasi karamihan, mas lalo yung mga ethnic Chinese, yun, nagsipag-uwian sa China yun. Every time na may Chinese New Year, talagang uuwi yun sila sa mainland. Yan o, mga bus. Pero hindi yan bus typical ah. Ano yan, parang hotel room yata. Ewan ko kung ano yan. Basta alam ko dyan may, may nag-stay dyan eh. So yan, ito yung Changi Village Hawker Center. Okay mga palangga, malapit na ako sa kinakapihan ko. Bye-bye muna, bye-bye, bye-bye.